Kung laging nasisira ang mga capacitor gamit ninyong affordabox, ganito yung gawin nyo. Ito pala yung tanggap natin na dalawang affordabox. Ang complaint dito, wala daw power. So unahin natin to. Testing natin. Ayan o. Oh. Wala siyang power. Check natin kung may kuryente. Mayroon naman. So buksan natin to. Una natin. Ayan o. Oh. Lumubo yung capacitor ito. Kung nakikita nyo, lumubo na siya. Palitan natin tong dalawa na capacitor na to. Baklasin natin yung board. Ayan. So, check muna natin itong saksakan niya kasi uh, pinutol nila. Baka shorted o putol. Ayan. Ganito lang yung pag-check ng putol o shorted, guys. So, okay naman yung dalawang linya. So, ito lang siguro yung possible problem, itong capacitor na yan. Tanggalin natin na kahit hindi tayo gagamit ng soldering pump. Ganito lang yung gawin nyo, guys, no? Ayan. Painitin mo yung dalawang paa ng capacitor. Tanggal na. So, ito siya guys, no? Lumubo. So, ito yung ipapalit natin. Yan. Tinaasan natin ng value. Ang ipapalit natin is one thousand by twenty-five volts. Testerin muna natin. Yan. Ganyan yung pag-check ng goods guys, no? Malalaman mo kung goods or sira na. So, ito ay goods pa. Yan, oh. Ito namang isa. Titesterin natin. Ikukumpara natin. Yan. Mahina yung palo, saka hindi bumabalik sa zero.
So, ibig sabihin ito ay uh, leak na. May tama na ito. Unlike sa ipapalit natin, yan. Ito yung sira, hindi na bumalik sa zero, hanggang dyan lang siya. So, ito yung sira. So, ito guys, yung sikreto natin, no? Pagpapalit ka ng capacitor, yan, mas magan mas matibay, palitan mo ng mas mataas yung value. Yan, oh. So, ito yung negative. Diyan natin i-connect yan guys, sa may puti na yan. Yan. Iwasang magkabaliktad, ah. Yan. Kasi pag nagkabaliktad yan, uh, pwedeng pumutok o usok. Ang tataasan lang natin yung volts lang, ah. Yung farad, same pa rin. So, ganun lang guys, yung dati na sira na capacitor is one thousand by sixteen volts. So, pinalitan natin ng mas mataas. Yan, okay na siya. So, isunod naman natin itong isa. Tatanggalin din natin. Hindi na rin tayo gagamit ng soldering pump. Yan siya guys, oh, four seventy by ten volts. So, ayan, sira na. Lumubo na rin siya. Ito yung ipapalit natin. Uh, mas mataas din ng value. Pero yung farad niya, dapat same sila. Ang, nagta ang tinaas lang natin yung volts. Mas mataas ng volt yung nilagay natin. Goods pa yung ipapalit natin. Ito naman yung sira. Ayan. Uh, leak na talaga siya. Ayan, oh. Hirap ng ano, hindi na siya bumabalik sa zero. Yan. So, sira na talaga ito. Lagay na natin. Hinang natin. Ayan, ah, naikabit na natin. So, assemble na natin. Susubukan na natin. Try natin. Marami na tayong napalitan na ganito guys, no? Uh, tinaasan natin yung value, yung volt pala, yung volt ng capacitor. Yung farad, dapat uh, same sila, no? Yung volt lang. So, off natin. Okay na siya. Off muna natin. Saka natin, yan. Saka natin i-on. So, ayan, oh. Gumana na siya, no? Ayos.